O mga kabukid, pwede na namin ituloy ni Boss Unio yung aming pagbablog dito sa kanyang sitawan. Kaya lang, mukhang madulas.
Madulas. Madulas, sir.
Malumot. So, ayan. Tanaw naman to. Ano ba area nito, sir?
Isla.
Hindi, yung laki.
Ay, yung aking kanyan. Mga mahigit tatlong luwang lang yun.
Ah, magiging tatlong luwang. Pero nakapitas ka na ng laksa.
Ah, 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 isang araw, ah, makalawa.
Mga kalawa, no? Kaya lang, maganda presyo, inabot.
Ah, maganda. Maganda-ganda na ngayon.
Oo. So, yun ang problema niya mga kabukid. Kinana ng uh, jet.
Yes.
Ayan, jet. Pero naapula na po yan kasi ginagamitan na po yan ng Miracles Foliar. Ayun ang mangyayari sa inyong sitaw. Pagka hindi nyo napitas, yan, mamamaga.
Binhi.
Ito, paga niya. Ayan, mamaga siya. Malaki. O, talagang confirm na gumagamit. <laughs> Ito pa yung basyo.
Ang basyo.
<laughs> Yung basyo. Eh.
Umusupang uli sir yung sito ba yun? Hanggang haba na yung talbos sa ilalim.
Tumus
Oh.
o, ayan o. Meron ka na ulit.
Mm.
Makinis na, di ba?
Yes, uh, mm.
Eh, nagamitan na natin. Nung sa, pula, mula ng gamitan mo, ayan, nakana ng jet, oh.
Mm. Ang durog eh.
Mm, ngayon, meron siyang bago supang. Maganda. Meron ka na uling sasablay niyan.
Hindi baling magsablay ako magsablay, basta taabutin ng mga trenta pitas.
Eh, kaya ho ito. Kaya. Eh, lalo pa, magdidilig tayo ng activator. Oh, mga kabukid, yung kasabay daw ng kanyang mga silihan dito. Ano sir? Patay na.
Mm. May may namatay asili ko.
Yung bukod tangi yung sayo na lang.
Yung ito sa kapatid ko eh, matanda na to. Pero buhay pa rin. Kaya nga lang kukunti na pitas, maraming lalapnos.
Ah. Ayun. So kasi ang lapnos na yan, isa ang may kasalanan yung ulan.
Mm.
Kasi ayaw ng sili ng babad sa tubig. Lalo't mababaw lang yung pinagtamnan nyo, halos pantay lang sa ano, mababa.
Mababa. Mababa yung plat.
Yung pinaka-air plat nyo. Pero sa tulong po niya, activator na yan, idilig nyo po.
Mm.
Babad nyo mamayang gabi, bukas idilig nyo. Oh, napakadaming, ay, napakadami naglawit oh.
Mm.
Eh, tuloy, tuloy-tuloy na po ito.
Umiisus ko eh.
Makinis na.
Doon na pagbabomba ng Miracle.
Napagbubumba ng miracles ha. Nagpakitang gilas na sa'yo ha.
Ah, saka yung talbusan ko, lagi na bubomba ng Miracle, maganda na rin.
Oh, kita mo yung talbusan mo.
Oh.
Magkano ba? Nagsi, nagwa one fifty rin yan pagka maganda ang presyo.
Mm. Eh ngayon forty-five lang talbos.
Ang kilo.
forty-five.
Oh, dapat sinamahan mo na ng papaya dito. Para <laughs> ayun, may tanglad.
Yung tan tanlad meron.
<laughs> Kaya lang bagsak din ang presyo ng tanglad ngayon.
Hindi na, hindi na mabili.
Hindi na mabili.
Ayun, marami patay din sa sigawin na rin yung sili. Oh.
Oo nga. Ayan.
Yung problema ko eh.
Nadali na po ng wealth yan.
Mm.
Anyway, makakatulong na po yung ating produkto dyan.
Bukas, bukas pa kasi, oh, mm, pitasin na rin to.
Nako. Pitasin na uli, oh. Pag hindi mo pinitas yan, mamagayan. Anong variety ng sitaw mo, sir?
Negro Star.
Negro Star, okay.
Ganda ng bunga, haba na. Oh.
Eh, Negro Star, hindi naghahaba ng ganyan.
Ngayon, ma- maganda haba niya.
Kaya na, maliw na. Para ilang lumalabas na kutil po.
Eh, magiging quality po yan. Tuloy-tuloy nyo lang po yung pag-i-spray ng ating produkto.
Hmm.
Naglabas ng bagong supang mga kabukid, kaya katuwa. Pati yung kanyang uh, siling talbusan, ano? Pan pantinola ho. Sumariwa eh. Sumariwa oh. Maraming intercrops pala si Sir Dita.
Hmm. Saka yung pinopromote yung phantom, ginagamit sa talbusan.
<laughs> Ayos ayos ba?
Inayos.
<laughs> Tama lang. Oh, yan mga kabukid oh. Eh sir, tong kabila sa inyo pa to.
Yan yung sa kapatid ko, kay ano, kay Arnold.
Ay, ito yung sa kapatid mo. Ah.
Sa harap, pinitas, oh.
Oh, ganda ng ano niyo.
Lagpas balag yung siling ng Taiwan, oh.
Oh, ang laki. Ang laki oh.
Yan, yan, di nagkakamatay yung kanya. Kaya lang, yung konya, sumobra taas.
So, i-update natin to mga kabukid, ano. Ah, patuloy na paggamit ng ating mga produkto. Ayan, gagamitan na rin ni Boss Unio to ng ating Agronica product, yung pong BioOptimax tsaka Formula one, gumagamit na po siya nito.
Bayo, Formula one.